Aminin ko. Nung nalaman ko na may relasyon kayo, nagkakutob na ako eh. Pero paulit-ulit kitang tinanong, ma, hindi mo sinasabi, hindi mo ako sinasagot. Pinilit ko kong kalimutan yung nararamdaman ko kasi alam ko hindi ko matatanggap eh. Hindi ko matatanggap na yun yung tatay ko, ma. Ma, bakit? Bakit mamamatay tao yun, di ba? Sinira niya yung buhay natin, ma. Siya yung pumatay kay Papa eh. Ayoko! Bakit? Ayoko kay Victor, ma. Ma! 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 Ma naman eh. Bakit, ma? Ayoko. No.
Siguro nga ama mo siya sa dugo. Pero hindi sa puso. Kasi si Kaloy ang nagpalaki sa'yo. At sa tuwing nakikita kita, nakikita ko yung papa mo sa'yo. Ang pagmamalasakit ni Kaloy. Ang kabaitan niya. Ang pagmamahal niya sa Diyos at sa kapwa. Di wala kang bahid ng kasamaan ni Rendon. Kasi anak ka ni Kaloy. Anak, patawarin mo ko kung hindi ko sinabi sa'yo ang totoo. Dahil nangako ko sa papa mo na hindi mo malalaman. Dahil para sa amin, anak, siya lang ang tatay mo. Si Carlos Asuncion lang ang tatay mo. Wala nang iba. Anak, patawarin mo. Patawarin mo.
Umamin ka na!
Walang dahilan para umamin ako sa mga bagay na walang katotohanan.
Kahit hindi ka magsalita, alam ko na. Because ever since I was a kid, naging tatay ka ba? Ha? I always tried to prove myself to you. Nasaan ka? You don't care about me. Diba? Never mo pinaramdam sa akin na may halaga ako sa'yo. Yan din yung sinabi sa akin ni Jackson.
Never siyang naging father figure sa'yo. You know what I'm talking about?
Don't you even say anything to Matos. Ever.
Sino ba ang totoo kong ama?
Nakikinig ka sa maling tao.
He's crazy. He's delusional.
Ako, Matos, ang tunay.
But Mom denied it. Diba? So kinailangan ko makinig. But deep inside, alam ko na tinatraidor niyo lang ako eh. Ha? At ikaw, nagpapanggap ka lang na mabuting ama dahil may kailangan ka sa akin!
Hindi na kailangan pag-usapan kung akong ama mo o hindi. Ang mahalaga, hindi kita pinababayaan. Pinatatakas kita para mamuhay ka ng malaya sa ibang bansa. Yan ang gusto kong mangyari!
You can't get rid of me like how you did with Mom. Gusto mo lang maging malaya, di ba? Gusto mo makasama yung pamilya mo? Kaya mo pinatay yung papa ni Kidlat, di ba? Para makasama mo sila? Ha?
Hindi totoo yan. Wala akong kinalaman sa pagkamatay ng mami mo. Hindi ko magagawa yan.
Dami ng kasinungalingan mo. Sa tingin mo maniniwala pa ako sa'yo, ha? You killed my mom. And now you pay!